Ginagawa nitong Tequila na to. Ginigising si, ano, Si Vodka.
Vodka.
Una niyang hinarot si Brandy Boy.
Eh, tinulugan siya.
Tinulugan siya. Ito, ginigising niya. Sige, wrestlingin mo. Kung kaya mong gisingin yan.
<laughs>
Ano? Pagod ka na?
Upo na lang.
Napagod na? Bilis mo mapagod. Ay, nako, baka makita mo si Whiskey. Ay, Diyos ko. Gugulo talaga siya, oh. Mabaho ng pet mo? <laughs>
Tulog na nga lang ako. No, kinakagat niya.
Kanina pa nga.
Ginigising niya talaga.
<laughs> Kakit mo talaga, uy.
Asan na si ano? Whiskey tulog?
Nasa tsinelas ko. Nasa nananaginip na.
Ay, Diyos ko. Sabi niya, ano ba nangyari sa mga kapatid ko? Bakit sila ang aga natulog? Dapat playtime ngayon. Gago talaga to. Kalokohan talaga ni Tequila. Hmm? Sarap ng tulog ni Vodka. Ginigising niya talaga.
Pogi yung isa, oh.
Yung isa din, sarap ng tulog niya. Gini pa, oh.
Nanaginip, dumududo.
Nananaginip na nakadede.
<laughs>
Gigising na si Tequila sa kalokohan ni ano. Kailan sila pwedeng paliguan?
Hindi pa.
Hindi pa sila pwedeng paliguan, no?
Bawal pa, bango-bango pa nila.
Kaya nga yung babango ng puppies din, no? Parang baby din.